So, ito yung aming mga kalupaan dito. Ayan o, mga masusukal dito. Pero, itong mga lugar na to dito ay napakamahal. Kasi parang halos Tagaytay na rin. Ayun o.
Be, videohan kita, be.
Ang daming bahay. Anong lugar yan, Sel? Ayun o, may magandang bahay. May magandang bahay. Hindi naman sa atin. Hindi naman sa atin. Ayun o, napakaganda ng view dito. Parang halos Tagaytay na rin. Parang style Tagaytay. Ayun, ang daming bahay dito. Ayun, nakapaligid yung maraming bahay. Pero yung pwesto na to dito ay para nakataas yung pwesto na to dito. Kaya maraming tao dito ang bumibili ng lupa kasi nga natatanaw nila lahat ng mga kapaligiran. Nakikita nila yung mga maraming bahay doon, yung mga city doon. Ayan, pag nabili mo tong lupa na to dito, swerte mo na kasi nga napakamahal ng lupa na to dito. And then, nakikita mo lahat doon, o, di ba? Yung mga maraming pera, ayan, dito sila bumibili ng lote.
May housing pa doon.
And then, patayuan nila ng bahay, ng mataas na bahay. And pag nasa taas sila, nakikita nila lahat ng view. Ayun, oh, may mga bahay doon na magaganda. Ayan. Ayan, mga bagong bahay yan ay tinatayo. Kasi gusto nga nila dito dahil nakikita nila yung view na yun doon, napakaganda. Ayan oh, para kang nasa Taal Volcano. Taal ba? May bahay pa doon sa... Ayan. Si Lord.
Akala, <laughs> akala ko ay ahas. Ano yan, tangki?
Tangke yata, pero sira na. May tangke, ayan. Ang ganda ng view dito.
Lah, yun, may nakita ko Jollibee.
Saan?
Yun, oh, may Jollibee, oh.
<laughs> Ay, ang layo. Tingnan nyo na, sa sobrang ganda ng view dito, nakikita pati ang Jollibee doon sa malayong lugar na yun.
Jollibee sa unahan.
Oh. Nandito ka na dito sa bundok na to, pero may Jollibee pa rin na sumisilip. Ayun, sumisilip si Jollibee.
Ayun.
Ayan. <laughs> Oh, ayan si Jollibee. Oh, sumisilip pa rin sa mga tao dito sa taas. Ayun, <laughs> ganun kaganda yung pwesto dito pag nakabili ka ng lupa dito.
Saan si McDo? Wala, di makita si McDo.
Nagtago si McDo, nauna si ano, nagtago si McDo, nauna kasi si Jollibee sumilip sa'yo, Sel. Kasi alam ni Jollibee na idol mo siya. <laughs>
May sunset, di makita. Naharangan.
May mga taong sumisilip doon sa taas. <laughs> Ay, may daan dyan? Ayun, oh, may daan papunta sa baba.
Oo.
<laughs> May mga marites doon sa taas.
Baka dito sila do kumukuha ng tubig. Baka may ano dito.
Araw-araw yung dinadaanan dito. Yung mga bahay dyan. Ang sarap ng hangin, malamig dito. Yan, jogging lang kami konti. Tapos may mga marites pa doon sa taas. <laughs> Nakikipagmarites sila. Ang laki ng bahay na yan, no?
Hmm.
Saan tayo iikot, sir?
Uli na.
Ulit ah? Ah, wala pa <laughs> kaninang pawis.
Ay, doon ikot sa Kinabalu at saka sa Himalayas.
Oh, sige, sige. Let's go.